Patay ang isang lolo matapos pagtatagain ng sariling apo na mayroong diferensya sa pag-iisip sa Sitio Malusay, Barangay Karadyuan, lungsod ng Himamaylan, Negros Occidental. Ang biktima kinilala na si Eugenio Ilentorio, 84 anyos, habang ang apo nitong suspect, isang 24 anyos, pawang mga residente ng nasabing lugar. Ayon kay Police Lieutenant Anthony Grande, hepe ng Himamaylan City Police Station, nakita na lamang ang biktima sa gilid ng fish pond, nasugatan at ikinamatay nito ang nangyaring pangtataga ng suspect. Dagdag pa ni Grande, hindi nakausap o hindi makausap ang suspect dahil sa diferensya sa kanyang pag-iisip. Sumuko ng suspect ng kanyang pamilya sa kapulisan sa lungsod ng Himamaylan. Para sa MBC TV Network News, ito si Rex Cantong, Sama-sama tayo, Pilipino.
Isa ang binawian ng buhay habang isa naman ang malubha sa naganap na vehicular accident sa Zigzag Road sa Barangay Alas Asin, Mariveles, Bataan. Sa ulat mula kay Mariveles Chief Police Lieutenant Colonel Joelit Orias, naganap ang aksidente alas 4:30 kahapon ng hapon. Sakay umano ang mga biktima sa kanilang Kawasaki Barako na kulay itim na kinilalang sina Leonardo Aquino, 54 anyos, at Yolanda Aquino, 49 anyos, na kapwa residente ng Sitio Naswe, Barangay Ipag, Mariveles, at ang Toyota Hiace Grandia van na minamaneho naman ni Eduardo Cajapi Jr., 40 anyos, taga Bajac-Bajac, Olongapo City, ay patungo ang direksyon sa Balanga City. Ang mga biktima umano ay inokupahan ang kabilang lane kaya sumalpok ang mga ito sa parating na van. Sa lakas ng pagkakabangga, tumilapon ang mga biktima at nagtamo ng matinding pinsala sa kanilang katawan. Subalit, itong driver ng single motor na si Aquino ay dead on arrival sa Mariveles District Hospital. Inilipat naman sa BGH sa Balanga City ang babaeng angkas nito dahil sa malubha nitong kalagayan. Samantalang hawak na ngayon ng Mariveles PNP ang driver ng van habang nagpapatuloy pa ang investigasyon sa naganap na aksidente. Para sa MBC TV Network News, ito si Danny Kumilang. Sama-sama tayo, Pilipino!
Laking tuwa at pasasalamat ni Mrs. Louie Padilla ng Poblacion Urdaneta City na mapabalik sa kanya ang 10,000 piso na naiwan niya sa ATM machine sa lungsod. Magugunitang kamakalawa isang security guard na si Rodel Salazar, 42 anyos ng Barangay Lumayaw, San Quintin, ang nag-withdraw ng pera sa ATM at laking gulat ng kanyang bilangin ay sobra ng 10,000 Piso kaya dinala niya ito sa PNP kasama ng ATM receipt. Kahapon napasakamay ni Mrs. Padilla ang pera. Anya, magwi-withdraw sana siya sa ATM, wala naman lumabas na pera kaya umalis na siya. Subalit nang mag-withdraw si Salazar, dito naman napasama. Sa pamamagitan ng resibo na natagpuan ni Salazar, na kasamang isinurrender sa pulisya, natukoy ng bangko at nakontak si Mrs. Padilla. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Matatanggap na ng mga senior citizen sa probinsyang karagdagan na 500 pesos sa kanilang mga social pension. Ngunit tanging mga indigent senior citizen lamang na dati ng beneficiary ng social pension ang makakatanggap dito. Ayon kay MSWDO Delorino ng Catarman, 1,000 pesos na matatanggap ng mga lolo at lola na ngayong darating na payout para sa 2024 first semester social pension payout. Pero sa ngayon ay wala pang schedule dito. Sa isang report, sinabi naman ng DSWD Region 8 na idinownload ng pondo sa mga local government units. Imumonitor naman ang nasabing opisina ng DSWD ang gagawang distribution na masiguro ng ayuda ay mapupunta lamang sa tamang beneficiary. Para sa MBC TV Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa lalawigan ng Ifugao, natiklon ng mga operatiba ng Ifugao Provincial Police Office ang number 5 most wanted person sa poblasyon Tinoc, Ifugao. Ang suspek ay naaresto sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng hukuman dahil sa kasong murder at walang inirekomendang piyansa para sa kanyang pansamantalang paglaya. Ang suspek ay sinailalim sa kaukulang dokumentasyon sa Tinoc Municipal Police Station bago i-turn over sa hukuman. Hindi tumitigil ang kapulisan at iba pang ahensya ng gobyerno sa pag-aresto sa mga may sala sa batas para papanagutin sa mga krimeng nagawa. Para sa MBC TV Network News, ito si Romy Gonzalez. Sama-sama tayo, Pilipino.